Ang laki man lang ang katawan. <laughs> Medyo nahirapan tayo kanina maghawak dahil isang kamay lang. Eh ngayon, ang ganda ng ibon, mga singko yan. Isang chocolate, ang ganda ng kulay. Kulay kalawang, mga singko, yan oh. Tetano light. Buo yung katawan nila, yan, ang ganda. Gwapo. Yan mga singko, bali si Tropa Pips natin eh, nagdala ng dose piraso. Meron na naman tayo sisilipin, mga singko, yan oh. Tsaka ang maganda dito, para may mga nasilip ako malalaki. Big size, mga singko. Hindi ko lang alam kung merong mga nakaklabring, pero magaganda itsura nila. May mga off-color, may mga classic mga singko, ayan oh. Gaganda, dose piraso. Tara, silipin na natin. So ayun, pinakawalan nga natin yung mga kalapati natin dahil medyo maganda ang ano, panahon. Tsaka ayun oh, lilipad-lipad pa sila. Bale, sinasanay na rin natin yung mga young bird natin. Ayun, nasa taas na sila ng bubong. Pero yung iba, nandun pa sa double door natin dahil naka-viewing pa sila. Medyo matigas pa ulo, ayaw pumasok sa loob eh. Medyo hindi pa siya sanay, kaya hindi ko muna siya nilalabas. Dahil nga, yung iba, ayun, makikita nyo kasi ko, ayan oh. Yung iba, eh, marunong siyang pumasok. Yung mga nasa loob, minsan, hapon na pag umakyat ako, eh, nandiyan pa rin, ayaw pumasok. Pag natuto na silang pumasok, mga singko, eh, lalagay na natin sila sa labas. Ibig sabihin, marunong na silang, ano, musog doon, tas papasok. Eh, malilipad natin, lilimang piraso, mga singko, nakakainip silang tinitingnan. <laughs> Dahil nga, limang piraso lang. Puro babae pa yan, kaya sana madagdagan tayo ng flyer. Pati nga yung mga fancy, mga singko, eh, talagang paglalaroan natin, palilipad <laughs> natin, titignan natin, tapos ihagis natin, hanggang sa mawala. O, di ba? Magkakaroon kayo ng mga dakit na barb. <laughs> Di ba? So, ayan, bali, ito yung mga ibon natin. Hintayin natin silang matuto. Pag ganyan kasi, hindi ko sila binubugaw. Hinahayaan ko lang silang pag-alagala dito hanggang ma-memorize nila. Kusa naman lilipat yung mga young bird na yun eh. Mas binubugaw natin, mas malaki ang chance na nawawala. Ayan, ganyan-ganyan lang sila mga singko. Palipad-lipad lang. So, ayan, bali, baba muna tayo dahil sisilipin na natin yung dala ng Tropa Pips natin. Malalaki sila, mga singko. Puro big size. Tsaka maganda mukha. Sana minaklab. Ah, bali, ito yung dala ng tropa natin. Bali, dose piraso. Pero may napansin ako malalaki tulad nito, mga singko. Ayan, blue bar rin, no? Napakalaki ng ilong. Big size na kak. Pati yung ayun, may red bar pa dito, mga singko, ayun, no? Red bar na kak. Malaki, malaki din ang ilong. Tapos, pati yung mga, ito, laki nito, mga singko. Itong blue check na to, laki. Big size. Tapos may mga parang chocolate siya dito. Gatas na choco. Chocolate. Mga singko, yan, oh. Tapos parang Johnson Relax. Tapos red, red check. Malalaki yung ibon niya. Yun na lang, oh. Ang ganda nito. Oh. Ang ganda nito, red bar. Pati ilong, ang laki. Tapos, pero parang mas malaki ilong nito. Mga singko, yan, oh.
Ito, dahil big, mas big size siya, mas borga, tsaka mas gwapo tayo. Pero ito type ko, laki nito mga singko, parang black check na siya eh. Tsaka magaganda yung tsura, puro breeder yung mga dinala ni tropa. Ngayon, hawakan natin kung baka mamaya eh malaki lang, payat naman. <laughs> Wala rin. Ito, hawakan natin ito isa. Nasa bungad. Ito mukhang babae ito, mga singko, eh, no? Sakto lang yung katawan niya. May mga leg band sila mga singko, eh, no? Pang-breeder pwede. Ayun, no, malinis. Babaeng babae, tsura. Bali, ito hen. Meron tayo isang hen. Tapos dito, ito, nasa bungad na tong chocolate na to. Si chocolate. So, ay mga singko, bali, ito yung isang chocolate. Ang ganda ng kulay. Kulay kalawang. Mga singko, ayan, oh. Tetano line. Bali, ito, hindi siya red check eh. Kasi ang red check yung isa. May, ayun, oh, yung nasa dulo. Yan ang red check. Pero yung kanya mga singko, eh, parang chocolate na. Kalawang na kalawang. Puti ang buntot, puti ang pakpak, tapos may halong konting puti dito. Pero maganda. Babae ito, malamang, mga singko. Kasi tingnan mo, wala siyang mga spot sa buntot. Kaya hen na hen. Ganda pa ng itsura. Ayun oh, kalawang. Pulang-pula. Mga singko, ganda oh. Konti na lang eh, halos parang pa-yellow na siya. Ito, maganda yung dala ng tropa pips natin. Ito, parang si Johnson Relax. Ito, tingin ko dito, eh, babae rin, mga singko. May leg band din siya. Tas parang naglulugon siya. Kasi yung kapa natin, eh, parang may tusok-tusok. Medyo lugon tong ano. Pero hen ito, mga singko. Blue bar white flight na parang Johnson Relax. Ayun, no? Ganda. Bali dalawa hen. Ngayon, silipin natin yung kung sino medyo bubungad. Silipin natin mga singko. Ito, meron pa tayo dito isang blue bar. Oh. Silipin na rin natin. Eh, ito siya, oh. Bali, ito blue bar lang ito. Wala siyang... Kala ko may white flight dahil may konting puti-puti dito sa ano, likot niya. Mga singko, babae rin. Si, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Bumungad, bumungad. Yun, nakuha natin. Ay, laki nito. Mga singko, laki nito. Ganda nito, mga singko. Ito, halatang kak na ito. Tingnan nyo, meron siyang mga konting spot-spot. Halatang kak na kak. Ito yung red bar. Pero malinis siya red bar. Pwede siyang pang-breeder, mga singko. Ayun, laki ng ilong. Papuso pa, oh. Pulang-pula. Bali, ito yung tinatawag nila red bar cock, mga singko. Pero malinis. Ang laki ng katawan. Hindi ko mahawakan, mga singko. So, meron tayong isang pogi dyan, eh, no? Gwapo. Sinasara natin, medyo malaki kasi itong pinto dahil pag inopen natin na ganyan, eh, makakawala na <laughs> agad. Kaya medyo sinasara natin. Ito, gusto magpakuha nito malaki. Pero parang mas gusto ko pang silipin tong isang red check na to, ayun, oh. Pero ang ganda ng red bar, mga singko. Ganda ng katawan, ang laki. Ayan siya, mga singko. Ang ganda ng katawan, ang laki niya. Big size. Tsaka tingin ko dun barakudo. Ngayon, silipin natin tong isang nag-iisang red check. Ito ang typical na red check, mga singko. Ayan, silipin natin. Medyo bumungad siya, ayun, oh. Ito naman, eh, ganda ng mata, mga singko. Pulang-pula. Pulang-pula yung kanyang mata. Galit na galit. Ayun, oh. Bali, ito, eh, ayun, makikita nyo yung mga spot niya.
Halatang kak na kak na ito. Tsaka sa itsura naman mga singko. Minsan bumabase rin tayo sa mga itsura. Pag malaki ulo, eh kak. Pag maliit ang ulo, eh babae. Ayan. Pero sabi nila, mga lalaki daw eh matatalino. Tulad nito, mga singko. Kasi pag lalaki kasi dalawa ulo eh. <laughs> Mas madaldal ang babae kasi dalawa bibig. <laughs> So ayan, bali meron tayo ditong, ayan o, kak. Kak na red check. Ito yung red check, pero tingnan niyo yung mata niya. Ang pulang-pula, ang ganda nito. May leg band din, tas may clip mga singko. So ayun, nakailan na tayo. Parang may gusto pa akong silipin dito. Ito, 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 ito. Try natin silipin to. Nasa bungad na tong big size na ano. Laki nito. Grabe. Ang hirap hawakan. Ayun, ang laki niya. <laughs> Eh, hindi ko siya mahawakan mga singko. Medyo nahihirapan tayo. Ito big size. Sobrang big size na ito. Bali, medyo paborga na yung ilong niya dahil malaki siya. Kak na kak ito. Meron din siyang leg band. Parang gusto nang makawala. Ayun, oh. Hindi ko siya masakmal sa ano dahil sobrang laki. Laki na katawan. Pero pogi rin pag tumayo. Malinis siya. Oh, mga singko. Malinis itong mga dala ng Tropa Pips natin. Siguro, eh, nakailangan kaya ina-out niya. Bali, meron pa tayo isang malinis dun, no, na blue bar. Pero may gusto akong isang hawakan dito, yung black check. Ayun, ang ganda niya, ang laki niya. Malaki rin yun, mga singko yun, no? Yung black check na yun nasa... Ano black check? <laughs> Yung black check na nasa likod, mga singko, eh, gusto kong hawakan dahil medyo big size siya. Tsaka yung katabi niya, parang maganda yung katabi, eh, no? Medyo maputi-puti yung ilong, ayun, no? Lumalapit sa atin, mga singko. Yun. Ito, oh, bali, isa rin siya. <laughs> Laki rin niya. Ang hirap hawakan ng mga... Kaso may commercial, commercial lang siya. Ang hirap hawakan ng kanyang mga ibon dahil malalaki katawan. Tsaka, tawag dito, ayun, oh. Hirap na hirap ako, mga singko. Ayun, oh, malalaki katawan, tsaka malalaki size. Hindi siya yung mga typical na, ano, medium. Big size na ito, eh. Ayun, oh. Ganda ng kulay. Blue check, pero parang mangitim-ngitim, parang black check na. Pero mas maganda dito kung talagang black na black yung kulay. Mas gwapo. So ayan mga singko, ayan, ang ganda ng mga ibon. Try natin silang hawakan pa ng ano, ng close up. Ayan, ang laki man ng katawan. <laughs> Medyo nahirapan tayo kanina maghawak dahil isang kamay lang. Eh ngayon, ang ganda ng ibon, mga singko, yun. Ang ganda pala niya. Mas nahawak. Pero medyo payat pa nga siya, oh. Pero malapad, tsaka malalapad yung pakpak. Ang ganda nito. Laki ng size niya. Ano, gwapo. Mga singko, tingnan niyo naman ang itsura. Gwapong gwapo. Bali, ito yung cock na sinasabi ko sa inyo. Na big size. Napakaganda. Ayun, oh. Black check, my favorite. Ayun. Ang laki. Ang tigas ng mga buto. Ayun, oh, gwapong gwapo. Mga singko. Parang ganito yung mga gusto kong mga breeder. Ayun, oh. Ang gaganda. Laki. Malaki. Mga singko. Pero parang meron siyang kasero na malaki din. Kaso, blue check ito. Mas light ng kulay. Ito siya, oh.
Medyo payat lang ito, parang ginawang breeder. Ayun, oh, kiniskisan ng pakpak. Pero maganda rin. Ayun, oh, gwapong-gwapo rin mga singko. Bali, ito, ito yung blue check. Pero yung isa kanina, parang black check na siya eh. Parang mga stitch help out ang kulay. Pero ito eh, light. Pero maganda rin ang size. Eh. Lalaki ng mga dala ng tropa pips natin. Hawakan natin ulit yung ano. Ito, ganda rin na ito. Oh. Hindi natin ito nakita. Wala nang leg ba, no? Sayang. Napakalinis. Ayun, oh. Gwapo. Kak ito. Ayun, oh, napakalinis nito. Kaso wala lang siyang leg band. Sayang. Yun, nahawakan ko rin ng dalawang kamay. Ito yung malaking blue bar. Ayun, nahawakan ko rin. Ang ganda pala niya. Malinis. <laughs> Mas, pero mas malaki ang katawan nitong black check na hinawakan natin. Kumpara mo dito, mga singko. Pero gwapo rin ito. Ganda rito. Pwedeng gawin breeder. Tsaka malinis siya, makinis. Ayun, oh, ang ganda. So, yun. Bali, ito, hawakan na rin natin pa-plus. Ito, nahawakan na rin. Parang ginawa siya lang mga breeder. Ayun, oh, nakadistis yung mga pakpak. Ito, nahawakan na rin natin ng dalawang kamay. Hirap na hirap tayo maghawak ng isang kamay dahil hawak pa natin yung cellphone. Kaya, medyo nahawakan natin ngayon ng buo yung katawan nila. Ayan, ang ganda. Gwapo. Buti na lang mga siko, eh, nagbagsak yung tropa pips natin. Tsaka hindi siya ganun kamahal. Medyo mura lang ito. Alam niyo naman tayo, mura na, mahal pa. Siguro, bentahan natin dito, pwede na sa isang daan to mga singko. Kung tumawad kayo, eh, tataasan natin. Pag nagreklamo kayo, tataasan pa natin ng konti. one hundred lang. Pero may tawad dyan. Dahil dito eh, mura na, mahal pa.